Oh my God, 2025 na, mga lalabs. Tayo nagsimula na. Ang asawa ko, tingnan yung dami niyang barya. Ano yan? Ano yan? Bastos, oh. <laughs> Ano yan? <laughs> Ano ba yan? Oh. Oh. Ano yan? Daming barya niyan. Ano yan? Ayan, kabilang side lang yan. Ano yan? Asawa ko, kailangan mo na talaga sumama. Ayan. Natrangkaso siya, mga kapatid, mga lalabs. <laughs> Ano yan? <laughs> Asawa kong kulot. Asawa kong may sakit. Ganito yan pagsubo pag may sakit yung asawa, di ba? Sige na. Aking lalabs. Chiriring, chiriring. Eh, talitaw. Bibi, oh.
Ayun.
<laughs> Bibi! Bibi ko! Oy. Ay.
Ay.
Ay, ay.
Ay.
Ay. <laughs> Oy. Ay, tiki, tiki, tiki. Ice cream yummy. Ice cream biko. <laughs> Mapabwisit tayo ng mga tao kasi, wait lang. Kasi nga, mga lalabs. Ay, naku, sorry. Gusto ko sana sabihin sa inyo, ha. Alam ko, mga 6 months na yata ako hindi nakapag YouTube, YouTube kasi maraming nangyari sa aking buhay. Pero nagbabalik na, mga lalabs. Nagbabalik na tayo. Kasama si pare. Ano, pare ko eh? Uy, pogi yard. Oh. <laughs> Pogi yard. Oy, oh, oh. Oy, oh. <laughs> Paano, paano, paano? Alam niyo, mga lalabs, sa panahon ngayon, kailangan ko nang ibalik yung dating ako. Kasama siya. Di ba? Di ba, pare ko? <laughs> Alam niyo, masarap maasar, mga lalabs. Yung may sakit na ngayon. So, alam niyo, masama rin talaga ang pakiramdam ko, promise. Kasi, yung dito ko, makati. Makati talaga siya. Tapos, pag gumaganon ako, <laughs> Pag gumagano ko, mas masakit talaga. Naglagay lang ako ng Vicks kanina doon. Tapos siya, kasi umuwi siya galing work, nagpabili siya ng gamot. Sabi ko, kumain muna. Tapos kumain siya ng tararang! Biko. Eh. Charang, charang. <laughs> Galit na galit. Ako na nga lang, gusto mong malakit. Ito na nga mga lalabs. Seryoso na to. Dati kasi, wala akong work. Parang boboard lang ako sa bahay. Tapos, as in, kahit anong, minsan talaga nakakapagod din. Yung parang nawalan ka ng pag-asa sa buhay. Simula nung nag-apply ako ng trabaho, tapos nakapagpasa ako, siyempre sa mga first month pa lang, 2 buwan, hirap na hirap din ako mag-adjust sa trabaho mga lalabs. Ngayon, sasabayan siya ng pasok ng madaling araw, tapos uwi ako ng ganito, ganun, hirap na hirap ako mag-adjust. Pero ngayon, 2025, mga lalabs, sana please, sana suportahan nyo ang aking unang-unang, I mean, nagbabalik lang to sa YouTube ko mga lalabs, please. Kasi parang ito na talaga, promise, hindi bawat araw papangako sa inyo na mag-upload ako. Kasi yung cellphone ko talaga ang pangit. <laughs> Ang pangit mga lalabs, pero susubukan ko talaga na araw-arawin para mabigyan kayo ng mga audio. Marami tayong mga ang gagawin ko lang talaga is abangan nyo sa mga content ko kung ano. Puro ka balastugan kasama yung aking parekoy. Uy, aking bibi na yan, oh. Uy, may sakit siya. <laughs> Uy, sakit-sakit love ko na yun eh. Uy. Ay, tsaka, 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 tsaka. <laughs> Ang sarap mga saranta. Lalabs, mga lalabs, ha, suportahan nyo please. Subscribe nyo ako sa YouTube channel ko, Meriam Martinez. Alam ko, marami na akong subscriber eh. Tumigil lang talaga ako kasi pagod talaga, as in stress. Tapos, sasabayan ng ano nangyayari, mga last, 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 last month ng 2024. Pero sa ngayon, dahil 2025 na tayo, may magbabalik na araw-araw na yan. Mag-update ako sa inyo mga lalabs. Pero sa ngayon muna, papainumin ko muna siya ulit ng gamot. At papakainin ko muna siya kasi ako magluto ng sinigang na bangos. Yan. Mag-ano rin ako ng mga ano, kasi mahilig ako sa mga luto-luto. Papakitaan ko kayo kung paano magluto mga lalabs. So, pag hindi masyado akong busy sa aking work, kasi minsan talaga pagod din yung aking katawan. Ako naman yung chubby-chubby talaga. <laughs> Ako chubby-chubby na.
Diba? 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 Pagod talaga siya mga lalabs. Dahil sa samot ang aking mahiwagang asawa. Pero love, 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 love ko yan, diba? Diba? Ah! Gigigil. Ah! Ayun na mga lalabs. Subscribe sa aking mahiwagang channel, Meriam Martinez, please. Tayo maraming tutulungan balang araw. Love you.